Nang sila silingan na daw kuno taga syudad. Nausab na lang balay nila. Balay lang titura ba nausab na. Oh, gyapon ila dito sudlonon.
Nga daw ko ninyo pag anas jubel kay ano daw kakaon tag kanang anagon.
Nakay pagkaon aron kalibanga.
Akong giingnan nga naa tinuod ka nang naay pangan ka na tudlingan eh.
Karon pa dai mo pa nakapang pananom?
Mo pa may pag-una, bag-uwan.
Ah. Mo pa di pag-uwan daw diri.
kay ang sungay na ko.
Mugira kay mong apo insi tanawa. Ah. Mugira.
Ay para sa Amerikana kay mahipit ara.
No, wala nang mga tubo no.
Ayo pagluwa, ay pagluwag.
Wala nang itong sinagilas.
Ay bayan.
Ay, pag kaon ka ana.
Nala, sige sige. Naog jud diha, naog.
<laughs> Awar mo apo. La labang-labang siya si labang-labang. Ah, dito.
Oo.
Apo ni kuan.